Hello mga kapatid! Welcome to my YouTube channel, Cael Concepcion. Magawa kami ng tortang talong mga kapatid. Inihaw muna namin ang torta dito sa kalan. Kasi wala kaming uling, kaya dito na lang sa kalan. Hmm, ang bangon mga kapatid. Yan na mga kapatid ang pang-apat na talong. Tapos na ihaw. Ang isang piraso, isalad daw ni Chef N N. Chef. Ito na yung money para sa ano?
Para sa torta.
Para sa torta na mga mga spice, ano, sige na, sibuyas, bawang, kamatis, spices, and, and eggs later.
Spices. Ingredients. The ingredients.
The ingredients. Yan na mga kapatid. Ito na mga kapatid, binabalatan na ang aming pangtortang talong. Binabalatan na ni ni ano,
Cheap.
Chef N N.
Tanod.
Chef Tanod sa kusina. Yan na mga kapatid. Oh. Yan na. Ito na isa mga kapatid. Oh. Tapos dalawa mga kapatid, steady ihaw pa. Okay mga kapatid. Ito na. Yan na. Complete na ang apat. Nandoon yung isa mga kapatid. Oh. Ito ang tatlo. Naniniko yung shape ko kapatid. Yan na. Dito na siya sa lababo ba na mga kapatid ko. Diretso doon sa yung ano nang babalat. Hindi na, na siya nagpunta sa lamisa. Yan. Balat mo na siya mga kapatid. Kasi mainit mga kapatid eh.
Wow.
Ang sobrang init.
Our lunch is so yummy.
This is ulam namin sa lunch.
So yummy.
So yummy. Mga kapatid, oh, nag-usok-usok pa sa kainit. Mm.
Look pa man din yung part. My God. Nabit kay ni sulod sa
Yan ang kapatid. Ready na ang aming torta. Itlog na lang kulang dyan. Ganon, still, still, pani, still balat-balat pa sa talong. Malaki na yan mga kapatid. I, ano namin yan, i-ensalada namin yan.
Ang tatlo lang ang gawin naming torta. Yan, yung, yung binabalatan ni Chef ngayon, ensalada namin yan. Wow, perfect ang aming lunch for today. Yum yum ang aming ulam. Yan mga kapatid, gina pisat-pisat na ni Chef ang iyang pangtortang talong. Pasensya na kayo sa background mga kapatid ha, kasi maring balat to sa may lababo mga kapatid. Hmm. The other one, oh. Ah. Wow. Wow. Tarap-tarap mga kapatid. Yung tatlo lang yung itorta namin mga kapatid. Kasi gawin namin yung isang malaki ng ensaladang talong. Wow. Yum, yum, yum. Oh. Mm, na mga kapatid, nagbatil na. Nilagyan na yung mga spicy ng itlog. Ilang itlog, Chef?
Duha ka bilog pa.
Ah, duha ka bilog man ang itlog man eh. Eh, ah, ito ng chef ko eh, para namang Ilonggo to eh.
Yes.
Ah.
Shout out sa taga Negros Occidental.
Oh, shout out, shout out ah.
Sa mga Galio dyan.
Sa mga Galio family. Shout out. Our Chef Lee is here na. He's, hey, she's cooking, she's making tortang talong for our lunch today. Mga kapatid, ang ingredients. May tatlong talong. Tortang talong. Yan na. Yan. Yan na mga kapatid, isawsaw na sa sa may itlog na may sibuyas, kamatis, bawang ang talong. Kaya gawin na ng torta. Here we go mga kapatid. Yan na. Our chef is make swimming swimming the talong in the egg with sibuyas, kamatis, bawang, and salt with black pepper. Oh my God. Yan na mga kapatid. The frying pan is ready now. Ay, wow. Oh, yum, yum, yum. Wow. Tarap, tarap. Wow. Mm. The second one.
And uh, tortang talong. Ayan, mga kapatid. The last one.
Ayan. Wow.
Okay, mga kapatid, kain na tayo. Ito na yung ano namin, nagparte-partida na kami sa aming tortang talong. And then the ensaladang talong. Parang partida ni partida ni Chef. Oh. Mm. Yan.
Partida dukot.
Yung kanin, kanin niya, gusto talaga siya ng dukot, mga kapatid. Okay, mga kapatid, kain muna kami. Thank you for watching and God bless always. Mwah! Yan yun. Yan, mga kapatid, pinili niya ang dukot.